Alright mga boss, it's a rainy day today mga boss. It's a great day to vlog. <laughs> So yun na nga, no, medyo nababasa na nga yung cellphone natin. Pero kasalukuyan mga boss, nandito tayo, packet tayo ng papuntang Boso-Boso. So papunta tayo ng Marilaque mga boss. Dadaan tayo ng Manukan. So samahan nyo ako mga boss, silipin natin ang Marilaque ngayong maulan-ulan. Let's go! Alright mga boss, sa mga hindi nakakaalam mga boss, ay normal lang nating dinadaanan talaga to mga boss, tong Marilaque. Madalas din ako napapadaan dito pag umuwi ako ng Laguna. Kasi sa mga hindi nakakaalam, eh, taga Santa Maria, Laguna na tayo mga boss. So nag stay lang tayo sa Manila ng Monday to Friday para sa work. After work ng Friday, eh umuwi na ako na diretso. Kumbaga, galing work ay diretso na ako uwi ng Laguna, Santa Maria, Laguna. Kaya nadadaanan natin to madalas tong Marilaque o kaya naman doon sa kabila mga boss, doon sa papuntang Pililla. Yan, madalas natin yan nadadaanan. Tanay, Morong, yan, papuntang Santa Maria, Laguna mga boss. So, yun. So, samahan niyo ako mga boss. Mukhang maganda tong panahon na to. Medyo maulan-ulan. Sigurado makapalampag nito sa bundok mga boss. Alright, let's go.
Lupit ng helmet mo, Paps! San mo na Roxy yan? Solid, di ba? Siyempre, sa Team Graffiti!
Halfway house, you know what I mean?
Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado. Matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado. Matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Sa kahabaan ng daanan, sa lansangan, helmet mong suot dapat ay maaasahan. Matibay, mabisa, solido, mainam, di kalidad pagkayari talagang pamatagalan. Pag suot mo to, ikay sikat, sakto ang bigat, swak na swak, swabe at lapat, walang katapat. Konting ingat lang sa biyahe tuwing ikay sumisibat. Dahil sa Team Graffiti, nandirito na lahat. Helmet ba ang iyong hanap? Pwede mong sabihin, kakaibang disenyo, pwede mong sipatin. Maraming tumangkilik at marami nang umamin na kung helmet ang usapan, sulit pera nyo sa amin. Team Graffiti, Mini Empire Unity. Di kami nagbebenta ng hindi legit at quality. Samahang mula noon, heto na kami ngayon nililingon, dahil kabilang nasa pundasyon. Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado. Matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Ride safe, dapat helmet mo ay quality.
Hoy, pag! Woo! Grabe, pag!
Grabe, ang kapal ng fog. Malamang, makapal pa yung fog niya doon sa may ano, taas. Ayan o, grabe oh, maulap oh. Maulap, mapag. Parang sarap iakyat ng KM90 to ah. Kaso, maputik kasi yung daan dun eh, sa ano eh, sa kuweba. Maputik. Woo! Napakalamig! Marilaque, let's go! Sarap din pala mag-ride ng gantong ano ah, oras ah. Takip silim, tas umuulan-ulan pa. Alright. Dahan-dahan lang tayo sa banking at baka bumengkong. KM45. Woo! Napakaganda. Hindi nyo lang nakikita eh, sa cellphone eh. Pero yung nakikita sa paligid, grabe, napakaganda. Napaka-satisfying talaga ng ano, pag dumadaan dito. Woo! Iba yung feels. Nakakatanggal ng ano, ng mga bad vibes. Puro good vibes lang. Woo! Sarap. Woo! Sarap, oh, lamig. Woo! Tagaytay feels. Gusto nyo magkaroon ng rest house dito banda. Ganda dito oh. Grabe pag oh. Woo! Grabe, ganda rito. Dito banda, maganda. Magkaroon kayo ng rest house dito banda. Ano to? Ano lugar ba to? Tanay na yata to eh. Woo! Grabe. Mapag. Grabe guys. Woo! Grabe ang fogs.
Uy, zero visibility! Sabi ko na eh. Ganito dito eh. Kinikilabutan ako. Napaka-solid. Hindi sayang ang punta. <laughs> Grabe, napaka-solid. Woo! Napaka-solid. Grabe. Napakakapal ng pag. Oh. Kita nyo ba? Napakakapal ng pag. Grabe. Parang bumabangking ni Bossing eh. Oh. Oh, bumabangking ang katawan eh. Buti hindi masyado lumalakas ang ulan at mababasa yung cellphone natin. Yung GoPro kasi naiwan ko sa Laguna eh. Santa Maria. Boss, ingat. Ingat, ingat. Ride safe, ride safe. Napakadulas dito mga boss oh. Gawa ng mga dahon, ayan oh. Dahon ng ano ba yan? Balite. <laughs> Akasya. Dahon ng akasya, ang dami oh. Ayan, dito na yung manukan. Ito yung manukan. Alright. So, dito na tayo sa manukan. Tigil muna tayo saglit. Manukan. Uy. Alright, dito na tayo sa manukan mga boss oh. Alright. Let's go. Jeez. Woo, kapal na naman ang pag.
Listen up, let's give it up. Wala munang kukurap. Ito na ngayon umaabante, maiiwan na nagpapanggap. Sama-sama tayong aangat, tagumpay para Sa lahat, grupong laging hangad ang tumulong dahil nga sapagkat ito ang aming adhikain at advokasya. Iisa ang aming hangarin kaya't nagkakaisa. Samahang hindi lang basta, basta ang maging parte ka. Tawirin ang sakripisyo sa proseso at bawal ang mahina. Ang Ibo, hindi nyo mapipigilan. Biralan ng pira sa tulong ay maaasahan. Mula Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao, Ibo Riders Club Philippines sinisigaw. Ibo Riders, Ibo Riders, Ibo Riders Club Philippines. Ibo lang ang sakalam, hey!
Alright, so ayun. Dito na tayo sa kanto ng Tanay, Sampaloc. Ayan, Sampaloc na. So hindi na tayo dediretso ng papuntang Jariels. Ayan, papuntang ano, papuntang KM90. O, papuntang Infanta. So, ang mangyayari, kumanan lang tayo dito sa Sampaloc. Kasi pangit kasi yung daan. Medyo maulan kasi ngayon eh. Yung daanan kasi sa amin sa may Santa Maria, doon sa pocket ng sa ano ng Jariels. Eh pangit ang daan, masyado maputik. Eh madulas doon, tsaka tarik. Kaya dito na lang tayo sa semento. Dito na tayo sa safe road. Alright, so yun. Hanggang dito na lang mga boss ang video natin. Sana na-enjoy nyo dahil sobra ko rin nyo na-enjoy. Alright, let's go. It's your boy, Bozrikz. Alright, let's go.